Nakita nga ba ng babaeng to ang langit? Mga kaibigan, noong February 12, 2018, may isang babae sa Arizona, USA ang inatake sa puso at bigla na lang nawalan ng malay. Agad namang tumawag ang kanyang asawa ng ambulansya at naisugod ito sa ospital. Doon ay dinala siya sa emergency, ngunit sa loob ng 20 minuto ay nawalan ito ng tibok ng puso na siyang ipinangamba lalo ng kanyang asawa at pamilya. Kamuntik pa nga itong idineklarang wala ng buhay, pero himala itong nagkaroon ng malay na siyang ikinagulat ng lahat pati na nung mga doktor. Unti-unti ring bumalik sa normal ang kanyang mga vital signs, ngunit dahil sa nangyari at sa lakas ng pagkabagok ng kanyang ulo ay nahirapan itong magsalita. Dahil dito ay pinahawak siya ng kanyang asawa ng ballpen at binigyan siya ng masusulatan upang masabi nito kung ano man ang kanyang gusto. At mga kaibigan, laking gulat nila dun sa sinulat ng babae. Kung makikita nyo, ang nakalagay ay "It's real." Tinanong nila kung ano ang ibig sabihin nito at kung ito ba ay langit, at doon siya ay ngumiti lang at tumango. Isa ito sa mga pinakasikat na testimonya patungkol sa langit, ngunit sa kabilang banda ay marami din naman ang hindi naniniwala sa bagay na to. Ano sa tingin mo, kaibigan?